Magandang araw sa mga kasamahan na natin sa Pino, uh, electronic technician. So, so ngayon, uh, hindi pa tayo magpatuloy. Mag-shoutout muna tayo sa mga taong nagsuporta sa ating YouTube channel. So, shout out ni Leonardo Tech T V, uh, West Jojo Tech, Liboy Technician, Joey Tech, at si Mujajo Technic. Shout out, Master. Ito ay admin ng mga electronic technician, ang Pinoy Tech Vlogger. So, shout out ni Pix in Review, uh, Marco Francis seven one three, uh, Sirip Ilocano, at si Liz, Liz T V Official. Shout out ni Brian Crucitic. Shout out ni Andy Rabino. Shout out ni uh, T D Makabinta. Sa mga kasamahan natin sa U C. Shout out ni Miko Daklan, uh, Jerry Makagunob, An, uh, Gmart Aninyon, Emmanuel Matinso, Shirshi Caban, Mario Lapinig, Melvin Lapinig, at si uh, Elmer Charlie Puwaw. Shout out ni Jimmy. Yon ang mga kasamahan natin sa U C guys na palaging nakasuporta sa aking YouTube channel. So shout out sa mga Pinoy Tech Vlogger, sa mga kasamahan natin sa electronics. Ngayon, uh, umpisa na natin, mag-intro muna tayo. Hello guys, welcome to my YouTube channel J P R Tech Vlogs. So ngayon, mayroon tayong i-repair na uh, guys na isang Devant. Ito ay sixty-five inches na ang problema niya ay mayroon siyang bar line sa ibaba guys. So ngayon, uh, bali tinanggalan namin ng screw. So ngayon, bubuksan na namin itong T V na sixty-five inches. Ayan, so nabuksan na natin yung sixty-five inches na T V. So ngayon, bali naghang tayo dito guys sa kanan. So ayan, so hinahang na natin itong T V na sixty-five inches.
At subukan natin uh, tingnan itong T V. So ngayon isaksak natin para makita natin kung sabi ng may-ari na nag-bar lines yung kanyang sa ibaba guys kapag uh, dinikit mo sa dingding sa, ayan, tingnan natin. So ayan guys, mayroon siyang bar lines dito sa gilid at sa kaliwa naman ay mayroon siyang pula, paiba-iba yung color. So nag-burn mode ang yung kanyang display sa kaliwa guys. So dito sa kanan mayroon siyang black at saka uh, bar line sa gilid. So ngayon, uh, bunutin natin sa saksakan at ibalik natin tong ating hinahang guys na flex, yung kanyang flex o ribbon. So ayan, binalik na natin itong ribbon na ating hinahang kasi kadalasan guys, uh, kapag ako ang magawa nito, so yung mga debant, so ayan guys, nakikita nyo mayroon siyang bar line sa ibaba. So ayan, nag-burn mode naman. Ayan guys. So hindi masyado yung flex niya. Ayan, mayroon siyang uh, bar lines. So ilag. So ngayon guys, uh, binalik natin itong uh, flex niya kasi mayroon siyang bar lines. So pagkatapos guys, nag-burn mode yung kanyang uh, display. So ngayon, bali uh, nilipat ko na dito ako sa kanan nag-tip. Ito ay ginamitan natin na tip method guys. So ngayon guys, hindi natin makikita yung B G L at saka B G H guys, yung kanyang voltahe kung saan tayo mag magsukat. So bali tiningnan ko na lang ito sa mga kasamahan natin na mga vlogger na sa sa ating kasamahan. So nakahanap ako ng idea guys. Ito na guys yung ating ginagawa. So subukan natin i-testing. So tingnan natin kung okay na ba to. Kasi doon ako sa kaliwa nag-tip, so wala pa rin, nag-burn mode pa rin. So ngayon, ayan guys, so nag-normal na yung kanyang display. So Nadali pa natin guys itong T V na to. So naibalik pa natin, nakukuha pa natin sa tape method. So ngayon, aming ibabalik na to guys doon sa kanyang lalagyan. Ayan, so wala na siyang retrace guys. So nawawala na yung burn mode niya. Ayan, so maganda na siya tingnan guys kasi sa ibaba wala siyang uh, bar lines. So wala siyang mga linya na makikita mo at sa ibabaw. Ayan siya, ayan siya guys. So nakuha pa natin sa uh, tape method. So ayan guys. So hanggat dito na lang yung aking video. Salamat and God bless all. Thank you and peace out.